Nakalikha ang ilang estudyante ng robotic device na layong makatulong sa rehabilitation ng mga na-stroke at mga nagtamo ng injury.
Ang gawang Pinoy na yan, may patent na rin mula sa ibang bansa. May report si Von Aquino.
Tapos itataas na natin.
Ito ang Pinoy invention na Agapay, isang 3D printed wearable robotic exoskeleton. Layo nitong matulungan ang mga stroke at injured patients sa kanilang rehabilitation. Dinevelop ito ng De La Salle University Institute of Biomedical Engineering and Health Technologies at pinondohan ng DOST Philippine Council for Health Research and Development.
Para ang mangyayari, titingnan nila, oh, si baby parang kaya niya na ito, testingin nga natin. Telepono na lang. Baka nga yung telepono, yun na yung nagsasabi na.
Nag-start siya nung sa mga research project ng mga students namin. And then we intended na, we planned na what if, i-commercialize. From the word Agapay is to assist, no, or to help. Especially, we all know sa mga rehab clinics, mga rehab hospitals, maraming mga patient natin ang nahihirapan. Like, siyempre mahaba ang pila, and not also them, but also yung mga physiotherapists natin na very tedious yung work.
Pwede na natin ibalik.
Ang Agapay robot ay kinokontrol ng therapist o ng rehab medical doctor.
Tapos pwede na natin itaas. So kung exercise lang naman ang nagagawa, pwede rin siya So yung Agapay, dalawa ang section niya.
Kaya nitong tulungang pagalawin ang mga daliri at braso ng pasyente.
Meron siyang arm and meron siyang hand. Okay? Bakit? Kasi ang objective ng pag-subject ng sarili to physical rehabilitation para maibalik ulit yung abilidad ng tao para kumain, magtanggal ng damit o magsuot ng damit, at saka to take care of his own personal needs.
Sa ngayon, nasa clinical trial phase na ang Agapay robot dito sa De La Salle University Laguna Campus. Dito susubukan ang robot sa mga healthy participants bago ito subukan sa mga stroke at injured patients sa ospital. Ang Agapay Project nakakuha na ng tatlong patent, kabilang narito ang sa Singapore na ibinigay sa kanila noong December 2022.
Ang deal naman natin sa project natin is siyempre gusto natin makatulong not only sa mga kababayan natin but also sa lahat ng mga stroke or injured patients sa buong mundo.
Target daw matapos ang Agapay robot at makommercialize ito 2 hanggang 3 taon mula ngayon. Von Aquino nagbabalita para sa GMA Integrated News.